Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Pasensya na po dahil sa sobrang busy ko ay naging outdated na ako. Nabalitaan ko lang din to na inimbitahan daw ni President Donald Trump ng Amerika ang presidente natin na bumisita sa White House. Wow ha! Astig no! Inimbitahan si President Duterte ni President Donald Trump. But most of the supporter of our president disagree with it. Una sa lahat, President Duterte is not a puppet of America. So obviously, hindi makontrol ng Amerika ang presidente natin, di ba? So pwede nilang gawin yung last resort nila kapag bumisita si President Duterte sa kanila. Kasi wala eh. Binato si President Duterte na pagiging palamura at pagiging immoral. Wa effect. Binato siya ng D D S or Davao Death Squad. Wa effect. At binato siya ng E J K at kung ano-ano pa mga kabalbalan. Wa effect pa rin. Hindi tumalab lahat ng mga paninira nila kay President Duterte. Mas minahal pa natin siya dahil sa pagpapakatotoo niya. So dahil hindi madaan sa mind control manipulation ng mga tao to hate President Duterte, here comes the last resort. Of course, to assassinate him. So panawagan po ng mga concerned supporter ni President Duterte, please Mister President, don't go there. At baka doon nila gawin yung last resort nila against you. Kaya please Mister President, do not accept his invitation. Just invite him to come over to the Philippines instead. Right? Sabi ng iba, wag daw tayo mag-alala. Dahil once na may mangyaring masama sa pagbisita ng mahal nating Pangulo sa White House, mapapahiya daw si President Donald Trump. Anong halaga ng napahiya siya kung ang presidente natin ay mapa-assassinate nila? Diba? At sa tingin niyo ba maibabalik pa natin ang buhay ng presidente natin sa kahihiyang pwede niyang dalhin? Siyempre hindi. So panawagan po ulit kay President Duterte, please Mister President, no. Palagi ka pong kasama sa mga panalangin ko na sana protektahan ka palagi ng Diyos na pinaglilingkuran ko at pinaglilingkuran ng mga maka-Diyos at makabayang Filipino. So huwag mo pong kalimutan, Mister President, na nasa likuran mo lang po kami palaging poprotekta sa inyo. So sa lahat ng mga tao sa buong mundo na galit dahil panay negatibo lang ang nalalaman nila tungkol sa presidente namin, better think twice. Because the Filipino people love the president.